So buhol-buhol na po yung traffic dito, mga idol, sa may labasan ng multi kasi binaha nga doon sa loob. So dito na tayo sa bodega. Ayan yung bodega namin, yan. Subukan natin tingnan kung kumusta ang kalagayan ng bodega natin. Sana hindi masyadong pinasok. Ayan, traffic, mga idol, dito sa labas, oh. Ayun na. Ito na yung itsura ng bodega natin. <clears throat> So, medyo malalim nga talaga.
Huwag ka na doon magpunta doon kasi papasok yung ano. Papasok yung ano sa bota, tubig. Malalim doon sa likod.
Ano, idol, kumusta, idol, ang kalagayan?
Ay, idol, bumabaha, idol.
Yun na eh.
Iligpit nyo na yun, bilisan nyo, iligpit nyo na.
Yun na nga ang pinag-alala namin kasi walang tigil ang ulan kagabi.
Pumasok na eh.
Doon sa loob, hanggang bewang yung tubig. Hanggang dito, muntik na mabasa ang short ko.
Idol.
<laughs> Oh, nilakad ko lang, wala masakyan. Ay, mga idol, pinasok na talaga ng tubig dito sa loob, mga idol, oh. <clears throat> Yung mga sasakyan dito, sana hindi naabot yung mga makina. Sa bagay, ano lang naman ha. Wala pang tuhod dito yung mga ano, yung tubig. Saka hindi naman nakaandar yung mga sasakyan. Ayun, hanggang ngayon umuulan pa rin, eh, oh. So, tara. Ang lalim ng tubig, idol. <clears throat> Ayan. Nagmimistulang swimming pool yung ano natin, bodega. Kung kahapon ay may tubig konti, ngayon maraming tubig na, mga idol, hindi lang konti. Buti na lang ay wala na kaming stock dito sa labas. Na-deliver na namin nung nakaraan pa. Thank you, Lord, at hindi mo kami pinapabayaan. <clears throat> Ayun, mga idol, oh. <clears throat> Halos magkalahati yung gulong ng ano natin, sasakyan. So tara. Pasok tayo sa bodega. Sana hindi masyadong nabasa sa bodega kasi nakapatong naman sa paleta yun. Ayun, pinasok ka ng tubig. Ah, okay. Hindi kami inabot, mga idol. Hindi inabot. Nakapatong kasi. So mga idol, may gagawin muna kami dito. Mamaya na ulit. Maraming salamat sa panonood.